Nangangamba po ang marami tungkol sa kalagayan ng dating Pangulo.
Nako, eh, lumala pa.
Ha?
Ngayon ata, meron na siyang ano, parang huling habilin na nangyari.
Ayun nga yung nangyari dyan. Ha?
Oo.
Mukhang nagbili na po ang dating Pangulo sa anak niya, si VP Inday Sara.
Oo.
Siguro napasugod din doon eh, no? Dahil, oo, <clears throat> dahil nga sa nabalitaan niya na
Ano, papunta ngayon? Papunta si VP. Oo. Ando na.
nandun na, oo.
Ando na pala. Akala ko pala, papunta pa lang, ano.
Eto, may sabi nga siya eh, ha?
Oo.
Mukhang nagkausap na sila eh.
Ah, ganon?
Eh, pakinggan natin, VP Inday, ano ba sabi ng tatay mo?
Oh.
And then, oh yes, sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, huwag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas.
Ayun, oho. Meron daw gusto si VP Inday, pero ayaw niya kasi hindi siya naniniwala doon.
Sabi ni VP Inday,
Oo, ni VP Inday, ayaw daw niya ng ganong
oo.
paraan na ginagawa sa isang namatay. Ang gusto daw niya iuwi ang labi dito sa Pilipinas.
Oo nga.
At kung maaari, kung katawan,
Yung mismo katawan at ilibing dito.
kumbaga, pasensya na po kaya, baka sabihin na, bakit? Pinag-uusapan niya, baka patpatay na ba? Hindi naman. Baka <laughs> sabi Inday, oo nga.
Kaya yung sinabi ni VP Inday, oo, wala tayong magagawa eh. Oo.
Oh, baka sabihin nila eh, kung ano eh. Anyway, ang sabi yata, eh, pagdating dito, halimbawa lang ha, ay namatay, ililibing daw ba sa libingan ng mga bayani? Katabi daw ba ng dating Ferdinand Senior?
Ah, kaya gusto niya ng buong maiuwi.
Oo, kaya dito kung ano ha, ako naman naniniwala, tatagal pa ang buhay ng Pangulong Duterte.
Oo nga. Oo. Aha.
Sa tingin ko, aabot pa ng mga 150 years old yan.
Eh, sabi nga ni Attorney Claire Castro, kulang lang sa exercise yan.
Ayun na nga, ayun na nga.
Oo.
Baka may treadmill siguro doon, ano?
Baka nga, di ba?
Pero bawal ba talaga magpicture doon sa loob?
Mukhang ano yun eh, isa sa...
Isa ba sa mga kasi wala tayong idea talaga kung anong kalagayan niya, no? Kasi kung may picture man lamang sana tayo at makita, totoo bang gaano kapayat, di ba?
Eh, kung ako ang ICC dyan, ako na magre-release ng mga larawan, di ba?
Ayun yun, tama. Oh. Nananawagan tayo siguro ang <clears throat> hindi naman siguro sa bayan ng Pilipino. Ano ha? Hindi naman kasi baka sabihin nila ang mamamayang Pilipino, baka questionin pa nila eh. Sinong mamamayang Pilipino? Anong address?
Eh di mga kamag-anak niya.
Sa anong numerong bahay?
Kahit yung mga kamag-anak na lang niya, di ba?
Ayun, yun, oh.
Para sa kapakanan ng pamilya, di ba?
O yan.
Mm.
Halimbawa, ang nananawagan po yung mga supporter ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayun pa. Oo. Oo.
O, pwede ba ICC? Mag-release naman kayo ng latest picture o video ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm. Sabi nga dyan eh, ang tawag eh, proof of life, di ba?
Oh. Yan, oh.
Mm.
Para naman ho, makita lang namin. Ano ha? Makita ng mga supporters po niya kung ano ba talaga ang kalagayan kasi iba-iba naglalaro sa isip eh.
Mm.
Nung sinabi ni Ma'am, ano yan, Ma'am Beth Zimmerman, butot balat.
Mm.
Sabi naman ni VP Inday ay parang daw, naghahabilin na at nagsasabi na kung ano-ano.
Naghahabilin na.